Carpet oh. Yung carpet na yan ay dadalhin sa World Trade sa Manila. Guys, yung istante, kinarga na. Marami istante kakarga dyan, guys. Guys, yung dalawang helper ko sa taas. Ayun yung mga istante kakarga, puno yan. Kanila, kakarga. Yan. Yun, yung dalawang mga helper ko nag-a-assist para may kamada ng ayos sa truck. Doon na simbolin sa World Trade. Ayan. Karga. Gagamit yung mga stanting niya sa car show, Lilinco na kotse. Kotse ngayon. Isa ay kinargahan na. Ito si truck 72. Pero Lunes pa ang biyahe niyan. Kakargahan din to ng na gagamitin sa car show sa World Trade Manila. Ano yung mga kotse, Lilinco, Hyundai, at iba-ibang.